Become flesh. Kakabsat. Ajay, kakabsat, dijay God become man, Word become flesh.
God.
Kakabsat. Kayat na ngarud nga sawen ditoy nga nabigbigan iti Dios nagbalin nga tao, kakabsat, isu nga naikkan iti importansya, kakabsat, dijay nga sarita. Daydiay ket sarita met laeng ni Ama. Kakabsat, ijay promised land. Iti kunana, kakabsat, iti sarita ti preacher na, iti Dios nagbalin nga tao. Kuna ni Amo Martiniano. Ngem, kakabsat, dijay promised land, haan nga naikkan ti importansya. Kakabsat, dijay. Ngem ditoy motherland, kakabsat, naikkan iti importansya dijay sarita nga iti Dios nagbalin nga tao. Isu nga ditoy, kakabsat, nga mailawlawag. Kakabsat, apay nga iti Dios ket agbalin nga tao? Wen, kakabsat, ta iti Dios ket saan nga tao. Iti Dios ket mannakabalin. Kasano tayo nga awagan iti Ama iti mannakabalin, kakabsat, ket saan met nga tao? Isu nga nagbalin isuna nga tao iti nagan ken bagi ni Adan, kakabsat, tapno iti panagbalin na nga tao ket agpamilya, adda umawag kaniana iti Ama. Ania ti gapuna, kakabsat? Isu ngarud nga kunak, no haan nga nagbalin nga tao ti Dios, ti mabalin nga awagan isuna nga Ama. Isu ti dijay pinagbalin na nga tao nga isu ni Adan, paneknekan tayo. Kakabsat. O, diyan ti manuna ditoy, Motherland ditoy. Paneknekan tayo ni Adan, addaan ti pannakabalin wenno awan. Kakabsat. O, isu daytoy diay kuna, diay mannakabalin ken ni Adan. Adan, mangparsua ka kalanglangam, naiduma kenka. Ngem kuna ni Adan, awan pannakabalin na. Kakabsat. Isu, ket maysa laeng a pinarsua. Kasano isuna nga makaparsua? Ngem iti kuna ti timek, kakabsat, ken ni Adan, Adan, iti pannakabalin ko, kunana, pannakabalin mo. Kakabsat, gapu ngarud ti diay kuna iti timek kaniana, nga iti pannakabalin isu, pannakabalin ti Dios ken pannakabalin na, nangala ni Adan ti sangarakem nga daga. Kakabsat, isuna iti nangdamili adiay. Kalanglangana, naiduma kaniana, agsipud ta babai. Kakabsat, isu daytan ni Eva. Iti ababa nga sarita, kakabsat, ti sangarakem nga daga nagbalin nga tao ket isu ni Eva, kakabsat, adda ngaruden ti personal iti daga. Kakabsat, agsipud ta iti Dios nagbalin nga tao, kakabsat, adda metten iti personal, iti mannakabalin nga Dios, nagbalin nga tao. Addan ti personal na. Ania ti personal iti mannakabalin nga Dios? Isu ni Adan. Adda ngaruden, kakabsat, iti personal ti langit, addan iti personal ti daga.
Oh, dayta, kakabsat, diay. Iti nagbalin nga, iti Dios nga nagbalinan na, kakabsat, nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, nagbalin nga tao, atoyen diay pakaistoryaan nan di panagbalin na. Kakabsat, gapu ti panagbalin na nga tao, nangparsua kalanglanganan, naiduma kaniana, kakabsat, napalabas iti 15 nga tawen. Binilin ni Adan, kakabsat. Binilin ti Dios ni Adan. Wenno diay timek, kakabsat, nga kunana, "Adan, aramatenyo ti remiantayo nga agpamilia, tapno adda suroanyo nga agdayaw ti Dios, agdayaw kadakayo." Inusar ni Adan ken Eva ti remiantada. Kayatna nga sawen, kakabsat, iti mannakabalin nga Dios, nagbalin nga tao, nagpamilian. Da Adan ngamin, kakabsat, iti babai. Kakabsat, ngem isu datoyen, kakabsat, iti pagrugianan na. Isu nga kuna ni Ama Martiniano, kakabsat, iti langit, iti daga ken ni Adan, nagbiagan ken pagbibiagan tayo. Pagbibiaganyo, kunana, haan nga imbaga diay nagbiagan, kakabsat. Kunana, pagbibiaganyo. No maawatam, kurang a diay no pagbibiagan lang. Nagbiagan tay immuna. Kakabsat, diay. Isu nga diay saludsodena, kasano kay nagbiag? Kakabsat, ti ibaga ti dadduma, kakabsat, kasano kayo nga nagbiag? Nagbiagda nga mangan, nagbiagda nga adda iti pananampalataya, wenno adda ti panagdaydayaw da ti Dios? Diay kay nga nagbiag. O, siyempre, kitaennak diay tao, kakabsat. Diay kayo nga nagbiag. Babaen ti makan. Ken adda ti pammatiyo ti Dios. Kitaennak, kakabsat. O, di awan, awan ngarud. Haan nga pudno diay, pudno kadi diay? Kakabsat. Haan, haan nga pudno diay. Kakabsat. Iti kuna met ni Ama, kakabsat, tallo persona pagbibiagan isu ti langit, daga ken ni Adan. Iti kunana, iti langit, bendisionanna ti daga. Kakabsat. Iti daga dumam-eg, iti maimula agbiag, agbunga, apitem, kakabsat. Diay bungana, apiten, isu diay grasia, kanen nga pamigsa. Tama. Tama diay. Pero, hindi pa rin tama. Tama. Pudno diay. Ngem isu kadi diay iti talaga, kakabsat, nga proseso na wenno diay kadi iti tama nga talaga. Haan pay, kakabsat.
Isu ngarud nga damagen na no kasano kay nagbiag. Kakabsat. Isu tuyen, kakabsat, tapno maammuam daydiay Diyos, kakabsat. Nga pudno nga isu ti mangbibiyag kenka, wenno isu ti namarsua kenka, itoyen, kakabsat, nga kasano nga napan kenka dayta nga biag. Kakabsat. Wenno kasano nga napan kaniatayo daytoy nga biag. Kakabsat. Babaen iti dua nga ayat. Kakabsat. Idiay mangipaneknek, kakabsat. Ken mangpaneknek, kakabsat, nga iti naringan nga pammati, haan nga pudno. Kakabsat, ngem isu dayta ti bilbili da nga pudno. Ngem daytoy palpalawag mi, ibaga da saan nga pudno. Ngem no agsasango tayo ti husgado, kakabsat, maabak kayo. Bagbaga lattan, kakabsat, ta no haan kayon nga mangi-file ti kaso. Kakabsat, ti bagakon, maabak kayo. Haanyo nga mapaneknekan nga ni Jesu-Cristo ti namarsua kadakayo. Kakabsat. Oh. Isu ngarud diay kunak itatta, ida mo. Ibagbaga iti relihiyon, ang pinakamalaking kasalanan ay ang lumapastangan sa Ama. Sino ang lumapastangan sa Ama? O kayo na naniniwala sa libro Biblia. Kayo ang lumapastangan sa Ama. Sapagkat ang lumikha sa inyo na totoo ay biological father and mother ninyo. <laughs> Hindi kayo likha ni Jesu-Cristo. Kakabsat. Uray papanan tayo nga pagsanguan, kakabsat. Kahit saan tayo mapunta, sa korte man o sa doktor, sa ospital, hindi niyo mapatunayan na si Kristo ang lumikha sa inyo, sapagkat mayroon kayong pinagmulan na ama at ina. Yun yung ama na linapastanganan ninyo. Kakabsat. Yan, papaliwanag ko lang, ha. Kaya nga importante dito na maipaliwanag yung Diyos sapagkat wala pang nakakakilala sa Diyos. Bakit? Ang Diyos po ay kasama-kasama natin saan tayo man mapunta. Anong Diyos ang kasama natin saan tayo man mapunta? Ito yung buhay. Meron bang nakakilala sa buhay na Diyos? Wala. Wala po. Kaya nga, tayo magpasalamat dito sa katuruang ito, sapagkat siya po ang nagpaliwanag na ang Diyos po ay mayroon sa atin. Anong Diyos na ipinakilala ni Ama Martiniano sa atin? Ito po yung buhay. Kaya nga, nakasulat dito sa likuran, God is life, God is love, God is life. Kakabsat, yun ang patotoo na ngayon, ikaw ay may buhay. Diyos ba ang buhay na mayroon sa iyo? Diyos ba?
Mayroon bang kapangyarihan ang buhay? Mayroon bang kapangyarihan kaya matawag na Diyos? Makapangyarihan ang buhay. Bakit? Sapagkat kung wala kang buhay, hindi mo magamit ang iyong mga mata. Hindi mo magamit ang dalawang tenga, hindi mo magamit ang dalawang butas ng ilong. O, pagkatapos yung bibig, hindi mo na mabuka kung wala kang buhay. Hindi ka na makapagsalita. Ibig sabihin, ang Diyos po ay, ang buhay po ay Diyos. O, nakabilang na Diyos yung buhay sapagkat may kapangyarihan. Isipin nyo na lang, paano ka nabuhay? O, dahil ba kay Kristo? Hindi, dahil sa magulang ninyo. Po, sapagkat hindi natin nakilala ang Diyos nagkatawang tao. O, ngayon, yung kapangyarihan naman. Ano po ang makapangyarihan na pinupuri natin? Yung God Almighty? Yung Ama ni Kristo? Hindi. Kasi ang God Almighty ay makapangyarihan. Hindi pa Ama, hindi pa Ama yun. Sapagkat yun pa po lamang yung Diyos makapangyarihan. Hindi pa nagkatawang tao, kaya hindi pa Ama. Mga kapatid, bakit ninyo tinawag ang Diyos po na Ama? Oh. So, ito na yung limiin ninyo, isipin ninyo. Tumawag kayo sa Diyos na Ama, pero hindi ninyo kilala. Hindi ninyo kilala. Ano ang tinatawag ninyong Diyos Ama? Tatay ni Kristo o si Kristo? Dito kami malilito sa inyo eh. Pati kayo malilito din sapagkat yung ano ang pinupuri ninyo, sinasamba ninyo? Ama ni Kristo o si Kristo? Oh. Oh. Kung si Kristo ang pinupuri ninyong Ama, sapagkat Papa Jesus ninyo eh, paano na yung tatay niya?
Lolo.
Sapagkat yung salita ay ang Ama at ako ay isa. Yun ang paniwala. Siya ken iti amak maymaysa. Eh, hindi pwede yun. Sapagkat si Eli Soriano ang nangatwiran, hindi pwede. Sapagkat ang ama ay ama, ang anak ay anak. Hindi po sila iisa. <laughs>
Mag-ama sila.
Maliban dito sa katuruang ito, sapagkat ang Diyos po at sa kay Adan ay isa. Sapagkat ang Diyos walang katawan, si Adan ang may katawan. Kaya nga ang Diyos nagkatawang tao, ito na si Adan. Ang kapangyarihan, yung makapangyarihan, yun yung buhay. Kaya si Adan ang personal ng buhay.
At si Adan naman ang pinagmulan ng lahat ng buhay dito po sa buong mundo. Sapagkat si Adan ang una. Oh, yun ang una na tao dito sa mundo. Kaya si Adan ang pinagmulan lahat ng buhay. Si Adan nga ang personal ng buhay. Nung pumasok ang buhay o ang kapangyarihan sa katawan ni Adan, si Adan ay nagsalita. Si Adan ay nagsalita. Sabi niya, sino ako? Oh, walang kausap. Wala. Sino ako? Pero may tinig na nagsabi, ikaw si Adan. Sino ka? Ako ang Diyos. Kasi may personal na eh. Kaya nga, sinasabi ko noon, ang Diyos po ay hindi po magsalita. Sapagkat ang Diyos ay salita. Paano magsasalita ang Diyos? Eh, hindi naman tao. Yun nga yung makapangyarihan, yung God Almighty, yun yung liwanag. Eh, magsalita ba yan? Eh, hindi naman tao. Hindi. Kaya nga, lumikha siya o naging tao siya para ang Diyos po ay may personal. O, kaya ang Diyos ay magsalita na sapagkat mayroon ng personal. Ito na po si Adan. Si Adan po ang pinagmulan ng salita na mayroong Diyos na lumikha sa langit at lupa. O, yun ang sabi ni Adan. Mayroong Diyos na lumikha sa langit at lupa. Siya ang nagsabi, pero hindi na nila pinaniwalaan si Adan. O, kaya nga nung walang matagal na panahon, 934 years po, 934 na taon, na kapiling nila ang Diyos nagkatawang tao dito sa lupa. Hindi doon sa langit, hindi. Dito sa lupa. Sapagkat ang Diyos ay nagkatawang tao, nakipamuhay na tao yung Diyos. Sapagkat Diyos nga nagkatawang tao na eh. Kaya yung Diyos nagkatawang tao ay nagpamilya, hindi nakilala. Po. Na yung Diyos na kinasalamuhan nila ay hindi nila kilala. Sa kagustuhan ni Ama Adan na makilala siya ng mga anak niya o mga lahi niya, na sa kagustuhan niyang makilala siya na si Adan ay ama nila o yung siya na yung personal ng Diyos, ay hiniling sa Diyos na maibindisyon o maibigay sa kanila ang katalinuhan.
Oh. Hiling ni Adan sa makapangyarihan yun. Hiling niya. Na gusto niya na maibendisyon sa mga kalahi niya ang talino. Eh, wala pang paaralan noon sapagkat wala pang building noon, walang kahit kahoy, wala pa eh. Kasi ang lupa, planada, walang paraiso nga eh. Walang puno, walang hayop, walang ibon, wala. Kahit sa dagat, sa ilog, wala. Planada kasi ang lupa sa alpa. Pero nung narating na ang 934 na taon, naibigay na ang katalinuhan sa mga kalahi po ni Ama Adan, dito na, nagkaroon ng mas malalang problema. Pero hindi problema kay Ama Adan yun eh, kasi ang Diyos kasi ay liwanag, pag-ibig at buhay, kaya walang problema, walang ano, diba? Walang puot, wala. Sapagkat ang Diyos nga ay liwanag, pag-ibig at buhay.
Nagkaroon ng gulo, pero hindi si Ama Adan ang magulo.
Oo. Nagkaroon ng gulo, gulo sana, pero hindi nga, yung mga tao ang nagkagulo eh.
Oo, sila ang naggulo.
Dahil nga sa talino. Sapagkat ay, ang mga tao hindi nakilala ang pinagmulan, kaya nung gumawa ng mga hindi
Kanais-nais.
na kanais-nais, hindi na ayon sa Diyos. Ang sabi ni Ama Adan, huwag ninyong gawin yan. Sabi niya sa mga kalahi na, hindi naman tinawag na anak sapagkat hindi nga kilala eh. Kaya sinabi niya sa kanila, huwag niyong gawin yan sapagkat yan ay hindi na ayon sa Diyos. Ano yung gawain na iyon? O, yun na yung masarap <laughs> na lubungan, yung gawain kamunduhan na sabi nila. Ngayon ang pinapilit na ipinagkakasala na nakasalanan ni Ama Adan. Sapagkat si Quiboloy noon, si Pastor Apollo Quiboloy, noong nagkuwan pa lang sa kanyang relihiyon, ang sinasabi niya, si Ama Adan daw ay nagkasala dahil sa laman. Po. O, dahil sa laman. So, si Apollo Quiboloy, hindi po siya nag-asawa. Po, hindi. Sapagkat, yun nga yung sinasabi niya na appointed son siya. Po. Kaya hindi nag-asawa, sapagkat yun nga ang nagbigay ng kasalanan, ang kasalanan ni Adan, yung gawaing yun. Ginamit ni Adan ang kanyang remienta, o ginamit niya kay Eva, kaya nagkasala dahil sa laman. Yan ang sinasabi. Pero hindi yun totoo. O, hindi totoo ang ibinibintang o pag sinasabi na kasalanan ni Ama Adan. Hindi totoo yun. Ang mga iba, sabi nila, si Ama Adan at Ina Eva ay kumain ng bunga ng mansanas. Wala pang mansanas noon, wala. Wala pang puno, kahit anong puno, wala pa lang. Ang meron lang, yung puno ng buhay ang mayroon. Sino po yung puno ng buhay? Si Adan. Kasi mag-umpisa pa lang eh. Ay, hindi na. Kasi maraming tao na eh. 934 na. 934 na taon na ang nakaraan. Kaya nga, sa pagsabi ni Ama Martin niya, ni Ama Adan na huwag nilang gawin yun sapagkat hindi na ayon sa Diyos. Eh, ang sabi ng mga kalahi niya, Diyos ka ng Diyos, sabi nila kay Adan. Ipakita mo sa amin ang Diyos para maniwala kami sa inyo. Una na, sabi niya. Eh, si Ama Adan, eh, paano niya maipapakita ang Diyos po sa kanila? Sapagkat ang Diyos po ay hindi naman tao. Po, hindi naman tao. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Ngunit, ang mga tao, ipilitin nila si Ama Adan na ipakita yung Diyos para maniwala. Ang sagot ni Ama Adan sa kanila, sa pagkakita ninyo sa personal, sa pagkakita ninyo ang personal na ito, sabi niya eh, nakita niyo na ang Diyos. Eh, lalong hindi sila naniwala. Imbes na maniwala, hindi, sapagkat ang sabi, Diyos daw. Yan po ang mga istorya. Kaya hindi nga nakilala eh. Kaya si Adan ay isinakdal nila. Na si Adan ay walang disiplina. Oh. Pero nung isakdal nila si Adan sa magaganap na po yung ipawuya na, yung ipanood, papanood nila sa tao kung ano ang mangyayari sa taong walang disiplina. Po, ipunta na si Ama Adan sa plaza para mahatulan. Po. Pero ang mundo po, ang langit po ay hindi po nasiyahan.
Nagdilim.
Biglang dumilim. Ang liwanag na solumenta ay nagdilim po. Wala nang makita. Wala na. Pagkatapos, eh, lumindol po. Lumindol ng malakas. Ang mga tao po ay nadapa.